Yung tenga ko na nayanig. Yung kaluluwa ko naiwan dun sa ano, sa set.
Umani ng samut-saring reaksyon at komento ang isang video ni Mariel Pamintuan kung saan nagkwento siya tungkol sa karanasan niya sa showbiz industry at isang insidente kung saan siya sinampal ng malakas ng isang co-star na hindi niya pinangalanan. Ayon sa kanya, sinabihan siya ng producer na huwag seryosong sampalin ang nasabing aktres, pero nagulat siya nang hindi ganoon din ang ginawa sa kanya ng kanyang kasamahan. Sa comment section, isinulat pa ni Mariel na nireshoot yung sampalan scene, at medyo nakaganti naman daw siya sa co-star. Dahil nag-viral ang naturang video, ilang netizens ang hindi nagustuhan ang tila pagrereklamo umano ni Mariel. Kaya naman sa pamamagitan ng Facebook, nagbigay ng pahayag si Mariel tungkol dito. Nag-iwan siya ng komento sa viral na video, anya, "Not everyone in showbiz is the same. I have a lot of good experiences din naman. This is just satire because I enjoy comedy. Kahit saan naman industry may ganun, diba? Please don't get me wrong, I'm not complaining po ah. Okay lang masampal ng malakas pero pag abot sa tainga baka mabingi naman kaya syuksi ako." Sa magkahiwalay na FB post anya, "Okay lang masampal po ng malakas, yes na yes for the go for the best heavy drama actress. Pero ang point ko lang sa video is nasampal po kasi ako sa ears, which is hollow. Delikado din yun ah. Parang naging kuweba nga, nayanig yung tainga ko nun. Pero ginawa ko na lang humor. Do not misinterpret that I'm complaining. My video was a satire only. I enjoy comedy."